Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Yo. <laughs> Naniniwala ba kayo sa kasabihan na yon? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Tayo'y magtiwala na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa.
Life is benediction. What is your happy?
Meron kasi yung Bible verse ako naalala, sinabi doon na humingi at ikaw ay bibigyan, kumatok at ikaw ay pagbubuksan, humanap at may masusumpungan. For sure, lahat kayo narinig na rin yung verse na yan. Nasa Mateo chapter 7 yan. Ako'y naniniwala na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. I-highlight ko lang yung gawa. Dun sa verse na sinabi ko kanina, kumatok, gawa, di ba? Humiling, gawa. Maghanap, gawa. Then, after nilang gawin yon na sinabi, bubuksan, bibigyan, masusumpungan. Then dun sa verse din na yon, sinabi dun sa dulo, bibigyan mo ba ng bato ang iyong anak na humihingi ng tinapay? Gusto niyang patunayan na kung anong hiningi mo, ikaw ay bibigyan. In reality, lahat ba ng ating hiningi, binigay? For sure, sasabihin nyo, hindi. Oh, ako din po. Pero bakit ka naniniwala? Hindi po kasi lahat ng gusto natin ay naaayon sa plan ni God. Minsan kasi, for me point of view ko, meron tayong gusto na hindi naman makakabuti para sa atin. So, hindi ibibigay ni God. May mga pangyayari na hindi natin gusto na mangyari sa atin pero ibinibigay ni God. Yun pala, yun na yung sagot niya dun sa ating mga hinihingi. Bulag lang tayo dahil wala tayong tiwala kay God. Yun yung na-realize ko dun sa nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. May mga gusto tayo sa buhay, material, di ba? Meron tayong financial na gusto, mga bahay, sasakyan, di ba? Posisyon, love life. Yun yung mga ginugusto natin, pero hindi sa lahat ng pagkakataon ibinibigay siya. Why? Everything happens for a reason. Yan po yung mga natutunan ko nitong mga nakaraang taon sa buhay ko. Gusto ko lang i-share related doon sa ating happy thoughts. Dahil minsan po, kaya tayo walang nararating or walang nangyayaring maganda sa buhay natin. Una talaga, wala yung iba wala talagang gustong malinaw sa buhay. Yung iba naman, gusto lang, pero walang planong gumalaw. Malinaw po dun sa Happy Thoughts, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Action, gawa. Diba? So, humingi, gawa. So, paano ka bibigyan? Wala ka namang ginawa. Logic in life, hindi ka pwede makareceive nang wala kang ginawa. Tanggapin po natin yon. Iba naman, hindi tayo aware na may masasagasaan pala tayong tao. Kapwa natin. Remember, sabi ni God, huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa iyo. Ang iba, in bad faith. Kaya nila gusto. O, di ba? May gustong patunayan, maghihigante, gusto ng ganito, makasaril ba? Selfish. Kaya hindi siya bine-bless ni God. Kaya kahit anong effort, wala rin nangyayari. Malaki ang kinikita, pero hindi naman masaya. May mga ganun eh. So, ano pa? Baka makakasama pala sa atin or meron palang mas magandang gustong ibigay si God. Ang tinitink ko na lang is baka meron pa siyang gustong ipatuklas sa akin. Baka meron pa siyang gustong i-work out sa akin. Gusto niyang i-test yung aking patience. Baka gusto niyang tumaas pa yung aking values in life or may mga bagay pa akong dapat i-correct. Or hindi yon yung plano niya para sa akin. May mangyayaring hindi maganda para ako ay makapag-change of my mind. Yung dating gusto ko, magbabago ako dahil naging hindi maganda ang resulta, maghahanap na naman ako. So yun, may makikita na naman ako na opportunity or tao na makaka-encounter na biglang may magsasabi na, oy, ganito, na-align din dun sa gusto kong paroonan. So minsan ganun po yung nangyayari, kaya wag tayo ma-feel bad kapag ka hindi natin nakukuha yung mga gusto natin despite na ginagawa na natin yung mga effort natin. In life, hindi lahat ng ating gusto ay nangyayari ayon sa ating mga pinaplano sa buhay. Kaya very important na meron tayong tiwala kay God. Ang pamantayan lang is gumawa at humingi. Basic it is. Then ano pa? Yung iba naman, ang tagal-tagal na, bakit parang hindi ako dinidinig? Parang wala namang nangyayari, ang tagal na, haba na ng panahon, hindi ko pa rin nakukuha yung gusto kong bahay or magkaroon ng sariling bahay. Hanggang ngayon, nangungupahan pa rin ako. Nag-e-effort naman ako, todo tipid naman ako. Yung pala, dinidelay lang niya. Kumbaga, binibigyan ka pa ng pagsubok, parang pinalalaki yung muscle mo para yung ibibigay niyang blessing, pag ibinigay na niya, baka hindi mo kayanin, hindi mo siya ma-handle properly. So, ang piniprepare sa atin, yung ating mental settings and yung ating pananampalataya. Para pag dumating na sa atin yung blessing, sometimes kasi, ito nangyayari to sa totoong buhay. Kapag ka nagkaroon na siya ng kaperahan, ng kapangyarihan, ng posisyon, nagbabago tao. Binabago siya. Nagiging Mabuti sa masama. Which is hindi yun yung gusto ni God, kaya hindi siya binibigay. Ngayon, kapag nakita ng preferred ka na, nakita na yung settings mo, yung will niya, talagang naka-internalize na sa'yo, kapag binigay niya yung blessings, for sure, magiging blessings ka rin sa iba. Yun yung gusto ni God. Kapag binigyan ka na tayo ng blessing, kaya hintay-hintay lang. Trust, di ba? God, whatever it is, kung ano man ang nangyayari sa mga buhay-buhay natin, love life, financial, di ba? Parang ako lang, marami akong problema financial as of now. Pero hindi ako nababahala kasi alam ko may plano si God para sa akin. Very important that always assess yourself. Paano nangyari isang bagay, bakit hindi ko nakuha. Doon sa assessment, doon mo po marirealize. Then, have a regular conversation with God. Paano yon? Through prayer. Ask for wisdom. Babaan ka ng Holy Spirit para makita mo yung mga dapat mo makita, para magkaroon ka ng tibay, para magkaroon ka ng lakas at magpatuloy. Hindi ka mawala ng pag-asa. Hindi po lahat ng mga masasamang nangyari sa buhay natin or pagsubok sa atin, yan ay sumpa. Yan po ay still a blessing. Si God may plano sa atin. Lahat tayo love ni God. Sabi ko nga doon sa first vlog, God created human to live in a better life. So gusto na niya tayong maging masaya. Basta magtiwala lang tayo sa Kanya. Ano yung pwede natin gawin kapag nakaka-experience tayo ng ganun? Just do the will of God. Sigurado ako, hindi tayo maliligaw. Your intention must be good, di ba? Nandoon sa goal setting natin yan na ginawa. The will of God dapat laging kasama natin sa ating pamumuhay. Okay? Gawin mo sa iba. O, nasa Bible verse din yun, katugtong dun sa Mateo 7:7-12. Gawin mo sa iba ang gusto mong gawin ng iba sa inyo. So that is sa pakikipagkapwa-tao. Nandyan lahat nakapaloob. That is all about giving love. Di ba? Gawin mo sa iba ang gusto mong gawin nila sa iyo. So, itrato natin. Huwag tayong maging masamang tao. Dahil dyan ang pamantayan ni God. Sinabi niya yan, humingi, bibigyan, di ba? Kumatok, bubuksan, di ba? Tapos sinabi niya, bibigyan ko ba ng bato ang anak ko na humihingi ng tinapay? Minsan nga, hindi lang tinapay binibigay natin bilang magulang, ha? Gusto natin mas special pa. So, how much more si God? Diba? And then, meron ding ano yan. Meron ding hihingin sa'yo si God. Ang hinihiling lang niya para ibigay ang lahat ng hiniling natin ay gawin mo sa kapwa ang gusto mong gawin nila sa iyo. Basic as it is, the will of God ang tinutukoy doon. In one word, love. Then, alamin mo talaga kung ano ang iyong gusto.
I-clear mo sa sarili mo na kapag meron kang gusto, dapat may gagawin ka. Planuhin mo, isama mo si God para mas maging effective ka sa pag-execute ng plano mo. Check mo rin, baka yung plan mo ay hindi naaayon sa plano ni God. Then, put in action na wala kang sinasagasaang tao, na wala kang intensyong masama sa ginagawa mo. Walang selfish thing. Para dun sa patnubay, para dun sa guide, always have conversation with God. The more nakikipag-usap tayo, the more na naiintindihan natin kung ano ang direction sa atin ni God. Siya ang boss of the boss. So kung ano yung direction niya, hindi mo malalaman kung hindi ka makikipagkaroon ng conversation sa kanya. Through prayer, yun yung ating conversation with God. And last, trust God. That everything happens, meron siyang gustong ibigay sa atin. Make sure na mahahandle natin siya properly. Bibigyan ka ng problema, circumstances, challenges in life to test your patience, to test your value in life, to test your trust, your belief. So keep on believing, trust in God. Kaya laging tandaan, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. So gawa lang tayo. Then para makuha yung awa ni God, always follow the will of God, and that is love. Happy thoughts!